Dumedevelop. Nahihirapan ka ba sa pagtigil sa pagyoyosi? Baka itong mga habit na to, mga tol, ang dahilan kung bakit hindi mo matanggal yung cravings mo. Sa video ito, mga tol, ibibigay ko yung tatlong dahilan kung bakit hindi mo matigil ang pagyoyosi mo. Unang habit, mga tol, is iwasan nyo, tol, yung pagdadala ng sarili nyong yosi at ng lighter nyo. Kasi ako nung nagyoyosi ako, napansin ko kapag may dala akong yosi sa bulsa ko at lighter, yung napapansin ko na mayat maya ang sindi ko. Kahit yung lighter lang dala ko, minsan naghahanap talaga ako ng tindahan kahit gaano yan kalayo para lang makabili ako ng yosi. Dito sa pangalawang habit, mga tol, makaka-relate yung mga smoker dyan. Kasi madalas nilang ginagawa to at hindi nila napapansin, mga tol, na ito yung isa sa mga dahilan kung bakit nahihirapan sila tumigil sa paninigarilyo. Ito yung habit, mga tol, na pagkatapos mo kumain, nagyoyosi ka, tapos kapag tumatae ka, nagyoyosi ka. Kasi isa yan sa mga dahilan kung bakit kapag tumitigil ka sa pagyosi, nahihirapan ka. Kasi dumevelop ka ng isang habit sa sarili mo na isa sa mga tumutulong kung bakit naa-addict ka sa pagyosi. Pangatlong bagay, mga tol, is kailangan mong iwasan yung mga kaibigan mo na nagyoyosi din. Kasi kadalasan, mga tol, kapag tumitigil tayo sa pagyoyosi, kahit ilang days na tayong tumitigil, kapag napasama tayo sa isang kaibigan na ang lakas-lakas magyosi, ang hirap pigilin at panoorin lang yung kaibigan mo na nagyosi. Minsan pag nakikita mo sila nagyosi, talagang yung cravings mo talaga lumalabas. Lalong-lalo na, mga tol, kapag ilang days or ilang linggo pa lang kayo tumitigil. So, yan yung mga tatlong habit, mga tol, na kung bakit hirap na hirap pa rin tayo tumigil sa pagyoyosi. Ako, mga tol, tinanggal ko talaga yan, and then right now, 6 na taon na akong di nagyoyosi. So, wala na akong cravings, wala na akong withdrawal, at kung ano-anong anek-anek na galing sa pagyoyosi ko dati. I hope, mga tol, itong video to nakatulong sa inyo para makatigil kayo sa pagyoyosi niyo. Good luck!